Punta tayo ngayon sa Yahoo Station, which is part of Tokyo. Papunta tayo ngayon sa training ng uh, I P S Corporation team. Para meron silang uh, tagisan ng galing para sa distribusyon o deployment ng mga teachers or daycare staff. Parang ganon. Medyo hindi tayo umabot sa meet-up pero hahabol tayo ngayon. Caring-carry lang. Basta with determination and confidence, hindi tayo maliligaw. Medyo na-confuse kasi ako sa time. So, yun. Nagkausap na kami ni Ma'am Erlinda. And uh, susunod na lang tayo. Sakay tayo ng taxi. Bongga na sakyan natin. Lola na nagda-drive. So, ganun dito marami ka makikita mga elderly na nagtatrabaho sa supermarket. At eto nga, nagmamaneho ng taxi. At marami pang iba. Pagdating ko medyo nagulat ako kasi puro Hapon. Parang may ilang foreigners lang na nandun na parang parents sa mga batang uh, estudyante ng, ng nursery school or daycare center na to. Ang laki. Kaya, because I thought it's a training, it's a teacher's training na ibibigay ng I P S Corporation, medyo malayo sa hinagap ko na na, na demo class. Na, ngayon ko lang na, na, na-realize ng bonggang-bongga. Whatever, panoorin natin. Mamaya na tayo kukuda ha, panoorin natin kung ano yung proseso, ano yung mga ganap, ano yung mga katarantahan, ano yung mga preparasyon, ano yung mga pagpapakitang gilas, ano yung, yung kabuang impresyon sa isang uh, demonstration para matanggap ang mga gurong Pinoy na nagnanais magkaroon ng trabaho sa ganitong uh, pasilidad. Okay, so sabay-sabay natin panoorin ang mga eksena.
思いますが、運動、工作、歌、外遊びなど、お子様の成長に欠かせないさまざまな活動は英語で行います。
Oh, in your house. Who cooks in your house? Wow, Johnny, what do you like in our rapid English class? Wow, that's surprising. Isn't it difficult?
Classes yan sabay-sabay.
Oh, talaga?
Yes, tatlong classes. So, with the parents.
So you, you have enough stuff para maano sila?
Yes, we need the parents to ah.
So all they need would be just to demonstrate to the parents that they can manage to entertain the kids and at the same
Yeah, yes. Yes. Not entertain to teach. Ano?
to teach, yeah.
<laughs> Entertainer lang dating. So,
Okay, so you've been doing this for so, so long? For how long?
yes, of course. For, yes, tagal na.
Matagal na, no?
At yung training, so, so, so yung pinaka-community activities, yung actual train, yung actual namang may mga students, may parents, ganyan.
Mm-mm.
So, ayan. Ito. This is the third room. So, nagsaba pa kanya first, tapos ng second yung kanina. So, we have three classes at the same time. Three classes yan for at the same time yung iano namin. Inaano namin. Then, right now yung sa baba yung they, they're doing the explanation sa mga parents, ganyan. So, Sumeka yung tawag namin. Okay?
So, so, so the schools con the schools contact your company.
So, mag-start yung another class. Yes.
Wow!
Yes, of course.
Amazing.
Yes.
Ang laki ng school na to, parang, parang ano, City Hall.
Yeah, they have, I guess they have around two hundred plus, almost three hundred students here. We will be handling their English ano, starting this November first hanggang next year.
Mm.
So, oo, yeah.
Ibang klaseng Pilipina to. May power, may determination, and the ability. Diba?
の運動会です。運動会ではさまざまな場面で英語を使って行います。副人講師が英語で練習します。発表会はさんびきの子豚を。
ラビットクラスのお申し込み期間はじゅういちがつみっかまでのさせていただいております。なお、ラビットクラスの授業料は
よろしくお願いいたします。事務からは以上です。はい。
Ng nanay niya. Diba? Kaya nga, sabi ko bagay siya dito. Marami siyang kabatchmate dito.
出口も正門となります。
Kulang, kulang. I can hear you. One more time. One, two, three. Ganun. Okay? Alright.
行かれますか？
Opo.
Isa talaga dapat. Oh, ito pa yung ano,
Ah, hello! Red team.
Okay na, balik na na, balik na. Papapasukin na yung mga ano. Wala na
Nakakatuwang tingnan ang uh, mister na Hapon ni Ma'am Erlinda. Talagang very supportive. Andun talaga, nakikinig, nanonood, nagbubuhat, <laughs> tumutulong. Ay, naku, bongga. So, di ba may kasabihan na there's always a woman behind every man's success? Parang ito naman yung kabaliktaran. Meron siyang isang pampaswerte at very supportive na jowa na feel ko'y malaking plus factor kung bakit successful si Miss Erlinda. Nakakatuwang pagmasdan ng kanilang chemistry, sa totoo lang. So natapos na, at dahil malakas ang ulan at malayong lakarin papunta sa Eki, inihatid kami mismo ng Mister ni Miss Erlinda. And surprise of all surprises, I didn't know that he could speak English very well. So nagkakwentuhan kami, siya pala ay nanggaling Australia, et cetera, et cetera, et cetera. So it was really a great moment meeting not only Miss Erlinda and the rest of the team, but also her husband. Ayos, tambay muna tayo dito. Medyo napagod tayo sa ating biyahe. Yung marami na namang ibon. Yun.
Na-video ko na rin yun eh, nung sobrang dami nun. Yan, sa kalagitnaan ng city yan ha. Diba? Hi, nakakatuwa silang panoorin. Ang mga Pinoy talaga magagaling. And at the same time, bukod dun sa showcasing the creative teaching skills of young Pinoys. Diba? Feel ko mga twenty-five, mga twenty-three to twenty-seven years old lang sila lahat. O ang bawat isa sa kanila. Feel ko lang ah, ay okay na. So para talaga sila mga guro sa atin na dinala dito, in-import para talaga magturo sa mga Hapon. Ako kasi animated at yun ang isang tip na sinabi ko sa kanila. You have to a little bit exaggerate a lot of things kapag nagtuturo kayo sa classroom ng non-English speaking students. Kagaya dito sa Japan. So, animated sila, animated ako, so swak na swak. Diba? And malaking tulong talaga ang theatrical skills. Yung mga theater workshops ko noon, nakatulong. Yung mga hilig ko sa acting-acting at mga dire-directing, nakatulong. Kasi kalimitan dito, marami mga conversation school, o mga, o mga nursery school, o mga childcare centers na kumukuha ng mga English teacher, ng intention talaga is learning while playing. So, dun talaga ako, aside from the fact na yun, yun talaga yung forte ko, yun pa rin yung swak na kinakailangan talaga dito. Kaya tamang-tama. Madam Erlinda has been very helpful sa akin in, in, in so many ways. At ako naman tumutulong din in return by promoting her establishment, her businesses. And yun, nagsishare ako. Kagaya dito, I just assisted them. I thought it was teachers training with sixty and so aspiring teachers. Sabi ko, wow, kaya ko to. Kailangan matutulungan ko sila dyan. Okay, give me thirty minutes. And pagbibigay ko ng konting ano, tungkol sa learning strategies na makakatulong para ma- ma-magnetize yung attention ng bata and at the same time, matuto sila. Mga ganun. So, so far so good. Okay naman. And at the same time, medyo, oh yun na nga, pwedeng ma- maipagmalaki, yun. Pwedeng maipag-brag. So, yun. TikTok siguro. Yeah. May mga dumating. Medyo gabi na. Medyo gabi na. Nahiya tuloy ako. Ay, umalis yung dalawa. Sexy ah, diba? May dalawa pang natitira. Magti-TikTok yata.
Nawala na ako sa momento. <laughs> Yeah. Hi! So, yun. Nakakatuwa si Miss Erlinda na nakakapagbigay siya ng trabaho sa napakaraming Pinoys sa aspeto ng pagtuturo. So, I think nagdi-deploy niya ito sa mga iba't ibang schools. Kagaya doon, I think she was able to to land the deal, to seal a deal. And parang seven yung kailangan. So, in-interview na yung isa. Parang sa ibang araw interviewin yung iba. Yun. So, maybe one of these days, kung meron pa silang training, baka ipatawag ako ni Ma'am Erlinda to, to, to enhance the skills of some uh, teachers na nagsisimula pa lang. Yun. Kasi mas madali niya maihanap ng trabaho yung mga nandito na, yung may mga asawang Hapon o permanent residents na, na gustong magturo, at saka yung mga, may mga ano, may mga visa ng, how do you say this? Mga to, nakalimutan, trainee visa. Nakalimitan siyang na, no, nadi-discriminate, na-abuse, na, yun na nga, hindi masyado magaganda ang mga kalagayan ng iba. Kasi sa mga farm sila eh, mga farm yata, or factory or agricultural sector. So marami mga, mga Hapon na sa, sa lalawigan, na prefecture, sa probinsya na tipong medyo makaluma pa, na, na parang looking down on you, sa ibang nationalities, parang ganun. Siguro. And fortunately, hindi man ako nakaranas sa mga ganun. At tumutulong si Ma'am Erlinda ron sa mga ganun. Na, nai-change yung visa, nakakapagpatuloy sila rito. Kung may mga skills sila sa pagtuturo, and yun. And then, kakausapin ko si Ma'am Erlinda kung pwede ko ibigay yung number niya. At baka meron sa mga kailangan pang iba. So, yun. Ipa-flash ko dito kung okay na. I P S Corporation has been, how do you say this, a partner ng Robatology. Nung nagsisimula pa lang tayo, I think two thousand eighteen, two thousand seventeen na nagsimula sa Facebook eh, YouTube twenty sixteen. Ay, andyan na siya. Nagbibigay na siya ng mga papremyo, mga trips-trips dito, mga, mga, how do you say this, mga G, G, may Gcash siya ba nun? <laughs> Hindi ka lang, parang meron na yan. <laughs> Yung mga regalo, yun, tumutulong siya sa atin. That's why, sinusuportahan ko rin siya because maganda yung kanyang ano, maganda yung kanyang layunin. Na, of course, it's business. Na everyone who puts up an agency or any, any company, syempre, mag-earn. Pero yung sa kanya, nandun pa rin yung puso ng pagtulong. Yun ay ayon sa aking pagkakakilala sa kanya. Marami siya natutulungan at kahit sa Pilipinas, may mga student visa, may mga Japanese lessons, may mga ano pa ba, marami silang offering, mga student visa. Doon, yung iba ron actually students. Dalawa, tatlo yata ron students na ngayon gusto na magturo at tutulungan niya yun na mabago yung visa at makapagturo dito sa Pilipinas, <laughs> dito sa Pilipinas, dito sa Japan. Ganon. Hindi ko alam kung saan ako titingin. So, Yun, gagabihin na tayo. Saka na lang natin i- gagawin comprehensive yung tungkol sa mga pwedeng maibigay sa ating trabaho, sa inyo na trabaho, at saka opportunity sa makapunta rito sa Japan ng matagal. Bukod sa student visa siguro, eh, yun. At nag-a-arrange din sila ng mga ilang mga visa issues. Yun ang alam ko ha. Yun. Mga consultation channels, may mga ganon. So, yun po, I P S Corporation. Maraming salamat. Oh, hello pala sa mga kabataan na nakita ko ron na kasama sa team ng I P S, na nagpakitang gilas sa mga Hapon. Because may mga demo-demo yan eh. Nagpakitang gilas sila doon sa school na yon. And natuwa ang school, kukuha, kukuha, kukuhanin yata silang lahat. Yan, di lang sila na-interview yung lahat. Eh tayo naman sabit lang, <laughs> di ba? But hindi ako nagmamadali. And at the same time, nagpa-vlog ako eh. Yung, sabi ko kay Ma'am Erlinda, it's not necessarily makakuha ko ng part-time eh. Yung, yung, ng, ng full-time eh. Yung, yung maka, magkaroon ng visa and then mag, mag, magtuturo and at the same time or magte-training ng ibang mga teachers or, or kung saan man ako dalhin, okay lang. Kahit konti lang ang sweldo kasi nagpa-vlog naman ako. Yun. Gusto ko nga sana part-time, part-time na kaso hindi naman pwede. At pag-usapan din natin yan na meron kasing isang magandang kwento eh. Gusto kong kunin aking school. At may ano yan, may update. Bukod siyempre sa I P S na, siyempre, alam ko gusto akong kunin ni Ma'am Erlinda. Bukod sa napakarami pang talentadong Pinoys. Pero yun nga, may konti ako mga issue. Yung hindi masyado magaling, magaling maghapon. Tinanggap ako sa school ko ng labindalawang taon eh. So, feel ko hindi masyadong problema. Ang problema yung aking visa. So, tourist tayo. Kaya kailangan ay may makitang employer na magbibigay puwang sa ating tuloy ang pagpasok muli dito sa bansang Hapon bilang isang trabahador. Trabahador. So yun, sa isang araw na rin tayo magkikwentuhan. Kung may nakalimutan man ako, ipa-flash ko na lang. So maraming salamat I P S, maraming salamat Mister Linda, maraming, maraming salamat, congratulations sa kanyang team. At uh, ang galing ng Pinoy. Yun ang masasabi ko, ang dami magagaling na Pinoy, talagang hindi nakakahiyang ipakita sa entablado ng mundo. O sa classroom ng mundo. So this is Robato sa Ingadagod ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa mansulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you. Japan, Japan!